Kararating lang galing Maynila. Lagyan natin sa kanya. Baka tinira ko to kasi pagka munti mo na na. Nasa siya?
Andun po, andun po.
Hanap mo nandito. Ba? Nandito pala. Tingnan natin. Teka lang. Dadala natin ha. Ayan to. Ba? Ba ba? Nandito na pala si Aramina. Ayan na, ayan na.
Yeah, tignan ko nga. Kala ko ako hindi mo ako pinaganda.
Oy, pinatinira ko yan. Tinira ko yan.
Sandali ako po.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, sige, matikman, matikman mo. Ayan, ayan ha, kunin mo yan, kunin mo yan.
Oh. Masarap sigurado. Na- Hindi, nababakbak yung ano ko.
Kunin mo yung mga palo, fans mo. Sige, sige.
Nababakbak yung balat ko.
Ah, sige, oo. Na, tikman mo muna kung ano lasa.
Okay na. Masarap sigurado. Siyempre, gawa mo eh.
Ayan, ha. Ikutin mo, yuko ka lang, hindi na makikita yan, ha.
Wow. Talaga naman, sarap. Gusto ko nga.
<laughs> Baby boy niya, ito magluluto kami ng mami. Mami at saka pasikaton. Na sobrang yung ano namin, eh. Oh, ayan, eh. Good morning, good morning. Luluto tayo ng lomi at saka pancit canton. Wala tayong atay. Ayan. Luluto tayo ng mami at saka pancit canton. Eh, hindi ko ah, nakita kasi yung bato, pasi bato sa ano, eh, sa ano nakita lang. Lagay tayo ng olive oil. May tubig pa yata eh. Tubig pa yun. Wala nang mantika mo ng cholesterol. Ay, ito. Puro tayo olive oil. Walang cholesterol, Rudy. Yan o. Masarap din kasi yung hindi, ano, olive oil pagka ito, napakaganda. No cholesterol.
Yan.
Yan o.
Ano? Ganda ng ano, mantika ni Idol.
Mantika ito sa pancit canton. Walang cholesterol. Hindi, di ba? Dagdagan natin yung mantika ito sa lomi. Lomi, lomi. Lomi. Kasama ng daddy. Bawang kulang ako to sa ano, to sa dito. To sa ayan.
Ito.
Uh, hipon na malaki. Tapos lagyan natin ng bawang.
Ayan.
Ayan. Sibuyas muna dito sa lomi. Ay, lomi. Ay, mami, mami, mami pala, sorry. Sorry, mami. Ay, mami. Mami, mami. Daddy, daddy. Ito yung sa pancit canton. Ang bango na sibuyas na yan, ano?
Yung puti kasi.
Puti, ano? Yung puti. Ito yung pancit canton, ito yung mami. Pa, malakas ito. Hindi pantay. Ito yung sa mami ay pancit canton.
Pansit canton.
Na ano, napakulo ko na, akala ko. Hindi ko nabasa, pancit canton pala. Ito yung sa mami. Bawang na marami.
Pancit canton, lomi. Ito po yung pancit canton, ito yung lomi. Ay, mami. Mami, daddy. Ito yung pinagkuluan ng manok sa mami. Yan, manok. Yan. Kulang tayo sa tubig dito, Rudy. Ito po yung sa... Maglagay na tayo ng carrots ng konti para, ano, yan, para sa mami. Kasi dapat hindi mo na inaano yan eh. Sa mainit na tubig lang yan, Rudy. Ito po yung sa... Yan lang. Diba? Yung pancit canton. Pancit canton ito. Ipon. Ito po ipon yan. Ipon. Saka pancit canton. Wala kami na atay eh. Gabi na kami. Gabi na. Pancit canton. Lalagyan natin ng baboy. Yan. Yung pinakulo ko na ito kahapon eh.
Eh, uh,
Kikilawin ko sana to eh. Lagyan na natin yung baboy kasi wala tayong atay. Yan. Yan. Ako ayaw ko po yung may fishball eh. Tsaka, tsaka ano, kikiam. Gusto kong, gusto kong kikiam yung ano eh. Gusto kong kikiam yung, yung baboy na ginagawa sa Mandarin dati. Ang bango.
pag mabango, sinungaling ang magluluto.
Nanonood. Ay, nag-ano. Nanonood. Nagbibideo, nagbibideo pala. Ito po yung pancit canton. Ano? Pancit canton, lagyan natin ng toyo.
Ayan o. Konting toyo.
Konting toyo. Paminta, galing kay Romano. Paminta eh.
Paminta.
Galing kay Romano. Lagay tayo ng repolyo. Masarap ito. May repolyo. Para sa mami ito eh. Ang iwan nila yan. Para sa mami yan. Naging, naging manipis. So, di ba eh. Para sa mami na lang ito. Eh, meron naman pala magaspang sa baba.
Nino. Nino yung pagkakahiwa.
Sino?
Masipag yung naghihiwa. Ganyan.
Hindi pa ganun. Ano? Ipon at saka lagyan natin ng sabaw ng ipon yan. Lagyan ng sabaw ng ipon. Yun, ang ipon. Ipon. Ayun. Di, ano na, yung pinalo-palo ko na yan. Masarap yan. Malasa yan. Ito yung ulo ng ipon. Wala kaming ano, mangkok-mangkok naman. Maganda alak eh. Dito para malagyan natin ng mangkok. Ito po yung ano, mami. Yan, ito yung sabaw ng mami. Ayan, nakalimutan ko yung bell pepper.
Ayan o, itlog.
Nandito kasi. <laughs> Nandito tayo. Pansit, mga idol. Malambot eh. Hindi ko na sasapakasabaw nito kasi nagkamali po ako. Ayan yung pansit. Ano?
Inano na lang.
Kanton.
Linaga.
Inalaga. Hanap ka ng ano, uh, Dorothy, pakita mo. Ano may
Pinalambot na po yung pansit.
Ayan.
<laughs>
Naghahanap ako, ano eh, yung pansit bato nandun pala sa ano, yung mami. Ito, tumatawa lagi. Yan, sabaw ng mami yan. Maming pasit. Ayaw ko po yung ano, over, overload. Ay, overload, overload. Ito talagang ito, ano, walang cholesterol. Ito po yung mami ni Idol. Pero nandun sa Santa Catalina po yung mami ko. Ayos. Yan at saka baboy yan, baboy yan. Tapos ito, luluto ko po ng bawang. Wala na akong bawang. Ito po yung pasit ko, nagkamali ako. Magmamami po kasi ako yun, mami. May kasamang daddy. Kasama to, ayan. Uh, tsaka repolyo. Tsaka daon ng yan. Tsaka manok yan.
Alin ba dito?
Bah, hindi natin pare-parehas alam yan. Ba't hindi mo nakita yung chicken?
Eh, magkakasama eh.
Ah, dapat dilaw. Makikita mo dilaw.
Dilaw yung laman.
Dilaw yung laman ng chicken. Oh, ito, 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 chicken ito. Yan, chicken to.
Ilan?
Isa lang.
Dalawa.
Padalawa na. Para hindi na lang natin maglagay ng patis. Yan, uh, kasama niya si Daddy. Ayan ito.
Ito, ito si Daddy.
Eh, si Daddy, yan. Ayan, may baboy yan. Lagay na namin yung pasit nito. Malambot na to eh. Lagay na natin yung pasit canton. Yan, oh. Hindi na natin lalagyan na ng ano, mal malambot na po yan. Eh.
Ayan o.
Malambot na. Yan ang natural na pancit, Rudy. Walang, walang cholesterol yan, Rudy.
Namutla eh. Natakot.
Yan. Wow, ang ganda. Tama na, huwag mo pakarami. Marami na pa. Hindi na natin maubos yan.
Ayan o.
Tignan niyo po yung pat.
Mas madami pa yung uh, sahog.
Ah, ayan, oh, ang bango, no? Yan, malambot na yung ano eh.
Pansit.
Napakulo ko na po kasi. Kaya yan, oh, napakasarap na pancit canton nito, mga idol. Ayan, oh, parang kang kumain sa five-star restaurant, mga idol.
<laughs>
Five-star restaurant, no? Yan ang masarap na pancit canton, mga idol. Ito po yung bato, yung hindi ko na ano, no? Yan po, pancit canton ni Idol. Napakasarap nito. Oo nga, ano, ito. Oh. Tingnan niyo naman mga idol. Oh, ayan, oh. Oh, bango-bango. Tingnan mo po kung ano lasa para mapakita natin sa mga nanonood natin kung ano lasa po. Tingnan mo kung ano lasa. Yan, oh. Kung gusto mo lagyan ng kalamansi, lagyan mo, no? Dagdagan mo. Ayan na nga po, mga idol, mataas pa sa amin. Lasa.
Ah, kainin mo na yan. Kainin, hindi ka nakain ng gabi. Hindi na yan. Masarap, pwede mong ulam ito kasi nung sa construction kami, mga idol, ganito yung inuulam namin.
seventy-five.
Ang sahog namin ito, mga idol, alam mo na kung ano. Dati, nung sa construction kami, toyo lang. Wala man manok. Lalagay tayo ng pansit dito. Ayan, no. Konting pansit. Maglagay tayo ng konting repolyo. Kakamayin ko na na ilang beses na ako nagbukas eh. Konting repolyo. Konting manok. Ayan, no, manok. Lagyan natin ng dahon ng sibuyas. Yan, dahon ng sibuyas dito sa taas ng mami. Tapos maglagay tayo ng sabaw.
Konting sabaw.
Yan, sabaw, sabaw. O, ayan. O, yun. Masarap nito, mga idol. Ito yung masarap na walang over-over dito, mga idol. Na, naluma yung over-overload dito. Yun. Walang ano to. Yan ang masarap. Ayan, o. Lalagyan mo ng kalamansi nito, tsaka ano. Maglalagay tayo ng itlog, mga idol.
Yan o.
Itlog. Yan, o. Madami tayong itlog, eh. Yan, o. I-design natin yan, Rudy Boy. Yan, o. Tingnan mo.
Yan o. Yan o.
Masarap niya na.
Parang totoo.
What is it? Ano? Parang hindi totoo yung... Uh, Bed, ang mami mami nga po. Ikaw ang taga-tikim ko po. Halika rito. Halika rito. Tikman mo naman. No? Oh, ayan, no. Tumama po yung mami ko. Oh, ito muna yung tiga-tikim ko na yan. Yung uh, gandang dalaga nga po ko. Yan. Kaya, kailangan mo dyan, ma, ano, uh, kailangan mo dyan, ano po, uh, yan, no, tikman mo. Yan ang mami. Uy, gupin mo yung sabaw.
Shout out sa ano, nine hundred seventy-eight viewers ni Idol.
Ayan, no. Oo. Ano yun mo? Yan, no. Mainit yan na po. Sabaw, ilipin mo yung sabaw para masarap. At saka yung, at saka yung ano, yung itlog. Yan. Lasa. Mainit na. Parang anong lasa? Ayan, okay daw mga idol. Ganyan talaga yung pangluto. Ay, nasunog na tayo. <laughs> Pinatay ko na kanina. Ayan, naka one plate na naman kami. Pansit canton. Pansit canton ni idol. Luto na to, luto na to. So, nakaminor na lang yan para pagka kumukuha sila, kukuha sila nito, kukuha sila, wala. At wala tayong mangkok na. Luluto na po ako ng garlic. Garlic ano?
Wala akong ano, mayonnaise. Ayun. Ay, bawang pala. Wala pa kang bawang. Karen, bawang. Ba? Yan, no? Bawang na marami, yan. Kuha mo sandok na, ano. Ito pala. Maraming bawang. Yan po. Maraming bawang. Masarap po yung maraming bawang, mga idol. Sa mantika. Tapos lagay na natin yung, ah, ayan, no. Ah, ayan. Kuha soft drinks, de. Wala pala tayo soft drinks. Lagyan natin ng isa soft drinks. Luto yung ano, margarine ay ano. Ayan po. Lalagay na natin yung hipon na, na isang kilo. nine hundred ang kilo. Nabili ko na sa Rudy. Yan. Ang bango niya, Rudy boy. Lalaki, ano.
Ayan.
Isang, isang kilo. Ay, oo, oh, mahigit isang kilo yun eh. Maraming bawang. Oh. Ayan, oh, mamantika sa... Lagay tayo ng konti sa soft drinks, Rudy, para makasarap naman.
Coke Zero. Baka naman.
Malamig yung soft drinks. Matatagal ang kulo nito. Oh, ayan.
Hindi na.
Konti lang naman. Tinabas mo to, delikado sa iyo. Ito po yung ano, uh, pagka malambot ng konti yung gulay, lagay na natin to sa pancit canton, ano. Ito po yung masarap, mga idol. Masarap, malinamnam, oh. Pinababalat ko, mga idol. Sabi ko, magba- magbalat ka ng ipon ka kay Karen. Binalatan yung malalaki. <laughs> So, ito, masarap naman kainin ito. Lut.
Hindi, hindi, hindi na mahihirapan.
Hindi na mahihirapan. Ipon po, pag yan lang linuluto eh, hindi gaano maano yung maluto. No? Tama, no?
Ayan.
Tama no? Malasa, oh. Ma Bawat isa nito, Rudy, three hundred ata, two hundred. Kaya dapat, Rudy, kakainin mo na lang yung pancit canton. <laughs> Ha? Ayan, ang bango. May pancit canton tayo. Mayroon tayong mami. Hindi ako. Hindi ko nakita yung bagyo, yung beans. Yan. Malambot na to, Rudy. Yan, malambot na yan. Yan, taka mami. Gawa pa nga tayo ng isang mami para mapapanood bago tayo mag-out sa mga sa, sa, ano, sa live natin, ano, para makita nila yung gawa ng mami ni Idol. Ito po yung pinaka-favorito kong kinakain nung nagmamasada po ako ng jeep sa Mandarin. Pagka yung maming ganito, mga idol, napakasarap.
Ano lang, sabaw lang ng manok mga idol. Kaibigan ko yung nagluluto doon eh, kaya alam ko yung timpla. Chicken cubes yan. Yan. Yan po, nakalimutan namin linagyan ng Baguio beans yung ano. Ilalagay natin dito sa pancit canton. Ayan. <laughs> Nakalimutan. Ala, oh. Kasarap na pancit canton nito mga idol. Nung namamas, ay nung nagka sa construction kami, toyo lang pong pinasasahog namin dito. Oh, maganda na, no, Rode? Oh, may Baguio beans na.
May design na. May kulay green na.
May
<laughs>
green. Oh, bago tayo mag-out, Rode. Papakita ko sa iyo yung timpla ng ano, timpla ng lo, mami, ha? Mami. Lagyan muna natin ito. Masarap pa rin, no?
Hmm?
Masarap, sabi ni pare ko. Ayan, ah. Kukuha tayo ng konti dito sa pansit. Yan, ah. Yan, Rudy Boy, oh. Mat, pa, dapat, Rudy, ganito lang kinakain mo pagkagabi kasi mamamagapasan yan mo yan. Inorma natin ito. At maglalagay tayo ng repolyo, pinong-pino. Pinong-pinong repolyo. At saka manok na breast. Ayan. Uh, ano, yan, manok na. Masarap po po nito, may kikiam na ano. Tapos may dahon na sibuyas. At maglalagay tayo ng itlog, Rudy. Itlog na dalawa. Ayan, dalawang itlog. Marami tayong itlog, Rudy. Yun, no? Nakaganon yan. Tapos lalagay tayo ng sabaw. Ayan, sabaw. May repolyo. Yan. Yun. Wala na tayo. Na, nasahog ko ba yung lahat ng carrots?
Mm.
Nasahog ko ba lahat? Yan, o.
Mm.
Carrots. Yan, o. Idol. Wala sinabi po yung overload dito. Yan. Oh, yun. Oh, yun. Ay, bigay mo kay Ate Pamela mo to. Pel, ay, Mario, tama mo. Ay, ang init.
Luto na?
Tama mo yun. Titignan natin kay kumare ko, ano? Tama mo natin. Aha! Naluma yung ano, kumare. Luma.
May luma yata.
Naluma yung mandarin. Napakasarap. Eh, malasa.
Palitan mo na yung mandarin.
Naluma yung lasa ng mandarin, pare, no? Ito, pasikat. Patikman natin yung kay kumare ko yung pasikat na to. Hindi, hindi, hindi. Ito, ito yung may ka ng babi.
Ba?
Marami, marami naman ito. Tingnan mo, Rodi Boy, oh. May baboy, may hipon. Yun, oh. Yun, no? Kumare ko nito, pagka kumain pa to, talagang malakas na lang siya kumain. <laughs>
Ayun.
Ayan, ayan. Tingnan mo, Rodi Boy.
What?
Tingnan mo, ayan, ha.
Ay, ano?
Ayan, ha.
The taste.
Yan, ha. Sesep natin si kumare ko, yan, ha.
Wala nang, wala nang restaurant mo.
Ayan. Aresta na, restaurant natin, ano, uh, bahala na gang. <laughs> Ito, lalagay.
Wala na ka.
Lalagay. Sabi mga idol, pagkagabi, ano lang kami dito eh.
Pen.
Chill-chill lang po yung ano namin.
Pen, naku dyan.
Tingnan mo, lasa. Yan, ha.
Yaman na.
Naraman na rin, ano?
Wapin, may lumala rin.
Ayan. Lumano, na lumano.
May lumala rin aliwang magtinda.
Dapat ganyan ang tinitinda nilang mami, yung hindi yung puro malapot na nakakamatay yun.
Kahit, siyempre ating sa along kahit.
Yung ano, yung may bulalo, hindi.
Oo, ay, das.
Ito dapat walang ano yan. No? Kung ako magkakanti siguro, ang daming, dami kong ano.
Ang daming utang.
Ha? Ang dami mga utang, ano? <laughs> Oo nga. Wala yung mga utang na, sabi na rin nila.
Kaya ka mga the taste.
Yaman niya po.
O ito, tingnan mo. Tanggalin mo muna yan. Ayan. Yung mami, yan, mami, oh. Alat mo.
Yan yung nakamanga nasi ganyan.
Kahit na huwag mo lalagyan ng paminta yan at saka kalamansi, pwede na yan.
Ano, wala na. Diyan na din
Yan ang, yan ang mami nung ano, nung dati yung mandarin.
Sarap mga idol.
Sarap ano?
Bari na ka mga detrikado.
Kain na po.
Oo, yan oh. May dahon ng sibuyas yan at saka ano. Pwede naman dagdagan ng uh, itlog yan oh. May lasa.
Ako, kaya pero
Masarap mga idol. Mas mas
Parehas lasa.
kaya itong extra egg.
kaso mas gusto ko tayong ano.
Yan, pero ito, ako ito yung gusto ko.
Pansit ni idol.
Yung masarap. Pero malasa na rin kasi yan eh.
Yo po.
Mga idol, dahil buntis si Valerie ko, yan no. Tsaka yung mga po ko, yan. Napakasarap. Ito lang makakain niya. Patikim natin. O, di ba ito, nakadalawang cup? Ah, di, ay, mga na kami. Ay, ito, na, para matikman mo, ano lasa. Ah, ayan ah.
Thank you po.
Ah, natikman mo, ayan. Yung ano, tignan mo to. Yung, walang ano yan, walang cholesterol yan.
Hmm, nyaman na, nyaman na.
<laughs> Hindi, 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 hindi. Ano, ano, ano? Yan, yan, ano, yan, ano, yan, yan, sila lagi.
Yaman na, yaman na.
Ito, pasit, ito, pasit muna. Tingnan mo lasa. Pasit kanton.
Pansit ba man yaman niya?
Hmm, nyaman nyo, nyaman nyo.
<laughs> Ito, ano Ayan, ah.
Luto ni Idol. Masarap daw sabi niya eh.
Kaya ako ba yung may sabi? Tingnan mo muna kung, uh, kung nasabi ko, tsaka ano. Oh, ayan, ah. No.
Sarap talaga. Totoo.
<laughs> Kaya di ba? Mga idol mo. Magkano order mo? Karen?
Ben-
Isa pong order ko.
Ha? Magkano?
twenty lang daw kuya.
twenty po.
twenty. Mura-mura lang pagka twenty. Ayan, ah. Ano to? Para tayong ano to. Bigyan natin ng low lot.
Ayan na.
Yan, may order po si Karen, mga idol. Yan, ayan. Dapat pagka twenty, mura, konti lang, ha?
<laughs>
Sino to, Karen?
Pwede din.
Ha?
Pwede din po.
Mayroon din pa si Canton, ha? Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ito yan. Sila lahat, mga idol, ginawa ko na po.
Ayan na.
Thank you po. Masarap po to.
Ginagawa ko lang lahat yan.
Si Ate Pamela magagawa natin. Ano? Manok, ito. Pinatay na lang yung biyenan niya to eh. Kaya wala na kami sa ano. Anong tawag doon? Ayan o. Balat na sibuyas. Ayan. Tapos meron tayong pansit. Ito pansit. Ginagawa ko po sila lahat mga ito. Yan. Pansit. Mayroon ng pansit doon. Baka tataba masyado si Pamela. Lagyan natin ng itlog na baba. Ayan o. Lagyan natin ng sabaw. Sabaw. Yan o. Malasa na yan. Buti ko. Ayan o. Kasi Pamela. Bigay mo kay Pamela ito, ano? Kasi Pamela. Ah, nagkukulangan na tayo ng sabaw. Buti ba, konti na lang sabaw. Lagyan natin ito. May isang hipon, no? Dito to. Ah, ayan, no? Oh, magkano order nito, Rudy? Ang mahal ng order nito. Dito natin bigay. Ah, yan Pamela. Ah, kay Pamela. Ah, yung pagkatawagin mo. Ayan. Gagawa ko kayo ng ano, kasi ginagawa, ginagawa itong ano eh. Itong lo, mami. Nasaan yung Pamela? Ay, bakit sa... Kumakain, wala tayong mangkok. Gagawa ko ganito para by order to may bayad yan eh. Gagawa natin si, ano, si A C, A C. Gawa natin si A C. Ah, wala tayong mangkok, Rudy.
Si nakairam siya. Si
Meron ka mangkok. Wala na tayo sa...
Karen. Karen. Ay, Si Mangkok.
Gawa natin si A C, tsaka siya. Mangkok, wala mangkok.
Mangkok na kung sublima.
Mami, tsaka ito. Ngayon na natin ito kay A C, ito kay A C. Yan, ala, may pansit. Ayo, mahal ang order nito, guys, yan.
Magkano po?
Ba, may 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 kamahalaga to. Ito pala eh. Ah, ayan. Tapos ito may chicken. May bawang. Naubusan na tayo. Paano nga ano doon? Uh, daw na sibuyas, karkaro di. Pasit. Puro pasit po kami ngayon. Hindi na muna kami kakain ng kanin. Itlog na marami. Itlog. Lot, loti. Yan. Ayan. Bigyan natin ng sabaw. Sabaw. Oh, yun, oh. May, may, ang mahal nito siguro kung order, order mo sa restaurant, no? Lagyan natin ng isang hipon. Yan, hipon. Ito. Oh, yun. Oh, easy, oh. Ang kakain. Oh, ito, yan. Oh, ayan, oh.
Thank you po.
Oh, lagyan natin ng ano.
Kain na po.
Mer meron ng kutsara. Tinidor na lang.
Ah, meron na. Meron na.
Tinidor na lang daw.
Oh, ayan. Kakain ang kakain muna. Huwag ka muna kakain ng kanin, ano? Ah, ayan, ah. Gagawa natin siya, no? Ng pasit. Ay, daw ng sibuyas. Wala tayo.
Pahiwa pa.
Oh, iwa pa kayo. Daw na sibuyas. Dagdagan natin. Saka manok. Sakto lang ata ro dito. Kulangan tayo. Sabaw, yan. Sabaw. Ah, wala pang pasit.
Rudy Boy ko, tumatinatawanan ako. Nakadalawa kang plato. Inubos mo yung pasit canton. Ito, lagyan natin ng sabaw. Ubusin tayo ng sabaw, Rudy. Ah, masarap kasi, no? Mabili. Dapat ito, magbabayad, Rudy Boy, ano?
Wala pang nagbabayad.
Lotigo. Ayan, no? Ayan, tingnan mo. Dapat bigyan natin ng money. Ayan. Ayan. Pasit, ito, pasit.
Ano po yung per order?
Ah, mahal niya, mahal ang ano niya, mahal ang order. O, tingnan mo to. Para...
Thank you po.
Ah, walang ipon. Bigyan natin ng ipon, Rudy. Para malaki yung bayad. Ayan, ah. Ayan, ah. Ayan.
Thank you po. Ano
Ayan. Oh, itong kaya sa'yo, Pamela. Tingnan mo, pagka naubos mo to, lalo ka nang tataba. <laughs> Ayan. Kararating lang galing Maynila. Pwede natin sa kanya. Baka tinira ko to kasi pagka muntik mo na na. Nasa siya?
Andun po, andun po.
Alam mo, nandito. Ba? Nandito pala. Tignan natin. Ay, kami. Dadala natin, ha? Ayan pa. Ba? Ba ba? Nandito na pala si Aramina. Ayan, ha?
Yeah, tignan ko nga. Kala ko ako hindi mo ako pinaganda.
Oy, pinatinira ko yan. Tinira ko yan.
Sandali ako po.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, sige, matikman, matikman. Ayan, ha. Kunin mo yan.
Masarap sigurado.
Kunin mo yung mga palo.
Hindi, nabababa yung ano ko.
Sige, sige.
Nabababa yung balat ko.
Ah, sige, oo. Tikman mo muna kung ano lasa.
Masarap sigurado. Siyempre, gawa mo eh.
Ayan, ha. Ikutin mo, yuko ka lang, hindi na makikita yan.
Kuma, kinikilig.
Wow. Talaga naman, sarap. Gusto ko
<laughs>